Isang bangkay naman ng lalaki ang natagpuan na palutang-lutang sa ilog ng Barangay Del Pilar, Las Navas, Northern Samar. Ayon sa report ng P N P, sa ginawang investigasyon ng biktima ay trenta anyos na binata at residente ng naturang bayan. Nagtungo doon sa lugar ang Las Navas M P S upang magsagawa ng investigasyon. Sa panayam ng mga pulis sa mismong magulang ng biktima, sinasabi nito ng kanilang anak ay naligo daw sa nasabing ilog kasama ang kanyang mga pinsan. Pero nagpaiwan itong mag-isa sa ilog habang umuwi na ang mga pinsan nito. Hindi na daw nila hinanap ang kanilang anak sa pag-aakala na nagtungo lamang ito sa kanilang mga kaanak upang makifesta. Samantala, hindi na pumayag ang pamilya na dalhin pa ang bangkay sa R H U para sa post-mortem examination. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy pang nilalapatan ng lunas ng mga doktor sa Region one Medical Center sa Dagupan City ang biktima na nakilalang si Crispin Abuan, singkwenta y siyete anyos, may asawa, residente ng Parian Oeste, Bauang, La Union, matapos sumimplang ang minamaneho nitong motorsiklo nang bumangga sa biglang tumawid na aso. Sa ulat ni San Jacinto O I C Chief of Police Major Larry Noble, alas sais ng umaga minamaneho ng biktima ang kanyang motorsiklo sa Barangay Road ng Barangay San Vicente ng nasabing bayan na nasa full speed nang biglang may tumawid na aso na hindi niya na naiwasan. Kaya't aksidente niyang nabangga ito sanhi ng kanyang pagbagsak kasama ang motorsiklo kung saan nagtamo ito ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at bali sa buto sa paa na agad namang nadala sa paggamutan sa Dagupan City. Negatibo naman ang biktima sa alcohol breath. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagbuo na ng fact-finding committee para sa pag-iimbestiga at sumasailalim na rin sa paraffin test sa mga pulis na nag-operate sa isang entrapment operation sa likod ng iligal na bentahan ng baril sa bahagi ng Gerona, Tarlac. Papangunahan ni Deputy for Operation ng uh, Police Provincial Office. Ito ang ipinahayag ni Tarlac uh, Provincial Director Colonel Miguel de Guzman at pagtitiyak din ng naturang opisyal, mananagot ang kung sino man ang nasa likod ng pagkabaril at kung papaanong nangyaring nabaril at sa pamamagitan ng ligaw na bala ang biktimang si Jella Gragasin Calvito na may isang taong gulang na anak na babae. Agad na binawian ng buhay ang twenty-four anyos na babae matapos tamaan ng ligaw na bala sa ulo na nagmula sa isang entrapment operation encounter ng pulisya sa umano'y grupo ng gun running uh, group sa bahagi nga ng Gerona, Tarlac. Kwento ng ina ng biktima na si Filipina Gragasin, nagpapahinga lamang sa duyan ang biktima na si Jella Gragasin Calvito nang masapul ng ligaw na bala at maswerte namang nakaligtas ang magdadalawang taong gulang na anak na babae nito. Hindi pa malinaw kung kaninong baril nagmula ang tumamang bala, pero naiulat na ilang uh, kabahayan din ang tinamaan ng ligaw na bala, gayon din ang ilang kambing na nakatali. Nabatid na nagsasagawa ng entrapment operation ng pulisya sa lugar laban sa isang grupo na pinaghahabol ng uh, batas at ang mga suspek na sangkot umano sa iligal na pagbebenta ng baril. Limang armas ang narecover sa entrapment habang dalawa ang naaresto, dalawa rin ang patuloy na pinaghahanap. Ngayon, patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang nasabing mga suspek habang gumugulong na ang investigasyon. Para sa M B C T V Network News, ito si R H twenty-five Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kalaboso sa kulungan ang high-value individual top three city level matapos na aresto sa ikinasang bypass operation ng Buhangin Police Station dakong alas onse treinta y dos ng tanghali sa E. de la Peña Village, fourth Avenue, Barangay Cabantian, Davao City. Sa ilalim ng pamumuno ni Police Major Tony Loy Junior, Acting Station Commander ng Buhangin P N P, naaresto ang suspect na nakilala si alias Junjun, nakatira sa nabanggit na lugar. Sa nasabing operasyon, nakuha sa posisyon ng suspect ang shabu na nagkakahalaga lahat ng one hundred seventy-five thousand. Sa ngayon, nakakulong na ang suspect habang hinahanda na ng kapulisan ang kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two laban sa naarestong suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa kote ng Olongapo City Police Station six ang isang high-value individual sa ikinasang drug buy-bust operation sa Purok thirteen, Barangay Barreto, Olongapo City. Sa ulat mula kay Police Major Exodus Rodriguez, ikinasa ang drug operation laban sa suspect sa pamumuno ni Deputy Police Captain Richard Navarro alas onse trenta ng gabi. Matagumpay na nakumpiskahan si alias Jepoy ng three point six two one gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa kabuuan na twenty-four thousand six hundred forty-four pesos. Ang suspect ay nasa custody ngayon ng Police Station six Olongapo at naharap ito ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five na isasampa ngayon Lunes sa Prosecutor Office, Olongapo City. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!